Happy New Year! Okay mga idol, update natin kung ano yung kalagayan ng palengke ngayong araw ng December 31, 2023. Last year mga idol, na-vlog natin yung simbahan, <laughs> yung palengke. Sobrang kapal ng tao. Ngayon mga idol, papasukin natin yung palengke kung anong lagay ngayong oras na to. Ang oras ay 7:40. Mag-aalas 8 na mga idol. Ito talaga yung labasan na ng mga mamamalengke. Kaya pasukin natin yung Area D. Pasok tayo sa Area D mga idol. Ayan. Tingnan natin kung gaano kakapal ang tao doon sa may palengke. Dito pa lang mga idol, mapapansin natin na ang dami ng tao nagpupuntahan doon sa may palengke. Ayun oh, bungaran pa lang to mga idol ah. Ayan, kung nakikita nyo, ang dami ng tao. Lalo na doon sa bandang looban. Ayan, dadaan lang naman tayo. Ayan. Hindi naman tayo pwedeng huminto kasi walang mapaparadahan sigurado. Yun oh. Uy! <laughs> Susi! Ayan, abutan naman. Ikaw, sakay ka dito?
Bibili ka na lang kay Papa mo, wala na akong pera na. Pabili taron. Babalik pa kayo agad?
Hindi, mamaya pa kami.
Alam, magluluto pa.
Eh, alin na? Ha?
Akin na yan, lulutuin yan eh.
Alin, alin lutuin mo dito?
Ito na lang ang dalhin mo.
Ito, dadalhin mo to.
Oh, ito na lang.
Bibili kami ng ilaw dito. Yung susi.
May pera ka dyan? May konti.
Meron. Magkano?
100 lang. Wala na ko ngayon. Oh, ito na lang yung titira 1,000 ko.
Bili tayo toroto sa daan.
Bili kayo ni Papa mo. Pabili ka na lang kay Papa mo, ha? 100 lang.
O, tabi.
Maganda talaga yun, no? Pangarap ko yun. At ito na nga mga idol, tuloy-tuloy tayo. Ayan, daming tao. Ayan, nakasalubong pa natin sila Cordapia mga idol. Diretso tayo. Ikot lang naman tayo hanggang ano tayo, hanggang Area F tayo mga idol. Saan tayo makabili ng trotot?
Ya, bili na ya.
Magkanong 20 isa?
Ito po, tatlo 100.
<laughs> Wala, isa lang te.
Isa lang, 35.
Yung, yan ba yon yung ganyan?
Apo, ito, oh.
Di, itong ganito te, malaki.
Ito, 60. 3 in 1.
Kaya 50 te.
Ha?
50 na lang.
Ano ba to? 4 in 1, 3 in 1.
Bakit 3 in 1 te? Anong...
Tatlong layer siya.
Ah.
Kaya siya tinawag na 3 in 1.
50 te, okay lang? Kaya na? 50?
Sige.
10.
Oh, ipan mo, be. Try mo.
Na. Ay. Ba't iba tunog? Mas, pali ba din? Ah, mas, yung 4 in 1 pala ang ano.
Ha?
Pwede.
4 in 1, malaki.
Ah, sige te, pwede na yan te.
Ito na lang.
Ah, 20.
La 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 la. Uy, ang aga mo, uy. Wala pa kaming benta, uy. Wala kaming mapistuhan, uy. Ano ito yung sabi ni Mama Joy? Ano yun? Ya, papalit ako ya. Dalawang kilo isa. Wait lang ya.
Dami tao. Sige lang po.
Ya, thank you ya.
Sige po. Buenos dias. Ayan ang kalagayan ng palengke mga idol. Nakabili natin ng churutot. Churutot. Ito yon. Ito yung pinakasentrum ng palengke mga idol. Sobrang dami ng tao. Os. Ayan oh.
Iyon, no? Daming tao, daming tao. Yun, oh. <laughs> Kita mo mga idol, dami tao. Oh, di ba? Para mas maraming tao pala pag umaga. Kasi mga nakaraang mga taon yata ay medyo konti-konti lang naman. Ayan, eh. Talaga naman, hirap na tayong pumasok. Ayan ang palengke mga idol. Ganito. Mura kasi dito para maghanda kayo. Ito talaga yung dinadayo. Ayan, bukod sa Kadiwa, isa na rin to sa pinaka dinadayong lugar. Ayan. Talaga. Lalo na pag may nakasalubong tayong ganyang kalaki, yung jeep, agay. Traffic talaga.
Hi! Oh, di ba? Di ba? Malapit na tayo makakalusot. Ay! <laughs> Shout out daw, shout out.
20 lang po.
Ay, nakakilala na sa atin ako. <laughs> Yes! Nakalusot din sa wakas, mga idol. Ah, di ba? Oh. Oh, padiretso ka diyo, ayan. Okay, hanggang doon na lang ating vlog, mga idol.